Na po natin ang feeds ating gagamitin. Yan. Lalagay na po tayo ng feeds. Ito po ang ating lalagyan ng feeds. Kain po tayo ng baboy. <clears throat> Grower na po kasi yung pinakakain natin. Kasi medyo malaki na po ang ating baboy. Malaki na po ng baboy natin. Yan po. Tinatakal-takal po kasi natin siya. Eh, sa isang buwan po ay finisher na po ang ating gagamitin sa ating baboy. <clears throat> Ito, nag-aabang na po ang aking mga alaga, alagang aso. Tatlo po kasi yung pinakakain natin baboy. Kaya medyo marami. Marami ang ating pagkain. Ayan. Makikita. Yan po ang ating alaga. Kakain din po ng... Nag-aabang na po sila. Oh. Kakain din po ng grower yan. Matakaw po yan. Ayan po si Coco. Ayan si Whitey yung isa. Taba po yan, oh. Ayan. Okay guys, punta na tayo sa baboy. Ayan. Dala lang po natin ang ating pagkain ng baboy. Ayan. Ayan po ay papunta na po tayo sa baboy. Naglalakad na po tayo. Ito nga po ang ating kulungan ng manok guys. Mga native po ang nakalagay dyan guys. Mga native na pang ano po natin, yung pangkatay-katay po ba, ganun, pang ulam. Ay po ang ating kulungan guys. At naglalakad na po tayo. At ito na tayo guys sa kulungan ng baboy. Papakain na tayo. Maaga tanghali po ang ating pakain. So, pakikita ko po sa inyo, pasisilip ko po sa inyo ang ating mga alaga. Ayan po sila. Hindi pa nakakaligo guys. <clears throat> Ngayon lang po kasi tayo nakapag-upload. Ayan. Pasensya na kayo guys. Oh, pakita ko po sa inyo ang aking alaga. Kain ng baboy. <coughs> Unti-unti lang po ang ating... Ayan, gutom na gutom na po sila. <clears throat> Ganyan-ganyan lang po kasi ang pakain natin. Kasi pagka po isinalin po natin lahat ay pwede hihigan po niya, sayang po yung feeds. Kaya po hinahagis-hagisan lang po natin ang pagkain para hindi po masayang ang feeds kasi mahal ang feeds. Mahal ang feeds po, kaya medyo ganyan-ganyan lang po ang ating pagkain ng baboy. Malalaki na po sila.
Kaya po. Ano po lang, mga 2 months. 2 months pa lang po yan guys. Ayan. Pagtuntong po ng 3 months, naubos po yung grower namin isa. Finisher na po ang ating gagamitin. Thank you for watching guys. Ito po ang aming area. Ayan. Puro gabihan at ano, gayang yan po, hindi po natin kasi mga sagingan po natin yan guys. Marami tayong pagkukunan ng pagkain. Hindi po ang ating mga buko. Ayan. Thank you for watching guys.